Ang pagtutok sa panukalang budget, unang-una raw sa prioridad ng Senado sa pagbabalik ng sesyon ngayong araw. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Prioridad umano ng liderato ng Senado sa pagbabalik nga ng sesyon ngayong araw ang pagtalakay sa panukalang budget. Kasunod nito, ayon kay Senate President Chiz Escudero, posibleng wala na munang isagawang mga investigasyon maliban na nga lang kung payagan ito ng plenaryo o presiding officer. Sa kabilang banda, pangalawa naman sa listahan ng institusyon ang pagtutok dito sa mga naantalang panukalang batas na bahagi ng priority measure. Maliban pa roon, ihahabol din umano nila ang pagpasa sa mga local bills bago matapos ang Kongreso. Pero ayon kay Escudero, sa kanyang pagtatansya, ang unang 3 linggo ng kanilang resumption ay gagamitin nila para sa budget deliberation. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.